What? Ay. Down one. Down two. Down three. Down four! Ay, with a holy dance! Bakit di ka pa lumayo? Ay, sis! Ay! Nanggigigil ako sa'yo! Hmm, di ka tatagos, boy. Susugod ka, naka-iPad M five kalaban mo? Hmm. Naka-iPad M five kalaban nyo, boy! Naka-iPad M five kalaban nyo, boy! Woohoo!
Kaya mga Blood Strike Boys, maghanda-handa na kayo ngayong November ten. Kasi naka-iPad M five na ako, dudurugin ko na kayo.